Guys, dito tayo sa M G B C M L Farm. Maganda dito kasi meron silang mga prices available. Yan. May presyo na, may breed pa. Ito na siya. Yan yung kanilang pullet na black, five thousand. Meron din dito. Meron silang Boston Pullet. Popeye Gray. Meron din tayong Popeye Gray sa ating backyard. Pero ngayon nasa bundok na pala sila. So, ito yung itsura nila. Fruit tag naman nila ay fifteen thousand. Meron silang trio, thirty thousand naman siya. Ito yung price niyan sa kabila. Claret Hatch Trio, ten thousand naman. Meron din sila E M L White Trio, forty-five.
Quality ma'am, pero presyo pangmasa.
Ha?
Pangmasa ang presyo.
True! Mabilis!
Talaga may video ng presyo. Yung panalo kasi yan.
Para mabilis na lang, ano sir?
Kapag ano yan, isaw na lang yung labanan, isang na, tali na, pa.
Oo. So, mabilis na lang to.
Vlogger ka ma'am, vlogger?
Hindi, may alaga din po ako.
At mo kami ha.
May alaga din po ako. May alaga din po ako. Nag-aalaga din po ako.
Ah, ganun.
So, ito yung mga champion nila.
Yan, Claret, mahal din yan.
Yung mga nag-champion niyo, sir, no?
Oo. Yan, mga gray.
Popeye Gray.
Ito ang number one namin. Tuin ma'am ha.
Baka itlog, ay! Baka itlog ng dumalaga yan.
Magkano yung high action niya?
Ay, kainit pa. So, ayun guys, nakipagtsikahan pa ako dito kay Sir Alfonso. Ayun siya, napaka-friendly niya guys. Mayroon tayong sariling presyo pag pumunta daw tayo sa kanya. So, lipat tayo sa D D J Game Farm, G-Bone. Ito po yung kanilang mga dala. Ma'am, magkano po sa stag? three thousand po hanggang six. eight tapos six. Tapos po sa pullet, price range niya, eight, six to eight. Okay. May tawad po. So, ayun, meron pang tawad, six to eight, yung presyohan nila dito. Kabait naman ni ma'am, sinabi antimano na mayroong tawad. Meron din sila mga sisiw na dala. Ito yung mga sisiw nila. Guys, hindi sila, ano lang to lang, napagod lang sila sa biyahe at saka na-stress lang sa ingay. Pero healthy sila. Medyo off lang tingnan, pero healthy healthy yan sila guys, ha? Sir, magkano po dito?
two thousand po ang lalaki.
Pag babae?
Pag po dalawa,
Okay. two thousand lalaki. Pero pag dalawa, pwede one five. Ganun sila kabait dito sa D D J Game Farm. G-Bone. Sa baba po. Sa baba po.
two thousand din.
White Hatch. Ganda, no?
White two five yung, yung lalaki, one five yung babae.
Okay. So, two thousand yung lalaki, one five yung babae, white hatch. Hi po! Hi!
Naiyak ako.
Ayun, pure hatch. Ito yung... Magkano po yung ano nyo? Magkano po yung pure nyo?
Ha?
Lemon pure, magkano po?
eight thousand.
Ha?
eight thousand.
thirty?
eight.
eight? Ito po ay eight. eight thousand siya. Ganda. So, pag pumunta kayo rito sa D D J Game Farm, mayroon pa silang tawad. Ganun sila kabait. Nagsisilipan dito, oh. Nagsisilipan. Ganda. Sir, anong S D R naman to.
S D R.
Kasama siya sa eight yung price. If aparte po siya,
six thousand. six thousand.
six thousand naman. So, ganun yung price nila. eight, six, ganun yung price. Basta tandaan nyo guys, mayroon pa tong tawad. Depende sa usapan nyo guys. Guys, dito tayo sa M J D Palawan Gold. Sir, magkano po yung trio?
fifty-five.
fifty-five. Pair.
Ah, forty.
Dito naman is fifty-five yung trio, tapos forty yung pair.
fifteen ang pullet.
Tapos, yung kanilang pullets naman is fifteen.
fifteen yung pullet.
Yung stag, twenty-five yung kanilang stag.
twenty-five.
Sir, ano?
Palawan Gold yan.
Okay.
Ito naman yung crosses na pullet, ten thousand.
ten thousand. So, Palawan Gold, ini, ito. Tapos, crosses natin is ten thousand. Palawan Gold, guys. Ayan si Sir. Si Sir Mike. Ganda ng kanilang manok. Dito, sir, magkano?
Ah, ganun din ma'am, fifty-five yung cross cut.
fifty-five pa rin. Dito naman din siya, fifty-five siya. Trio na. Yung broodcock niya is twenty-five.
Sa kanto, angat sarado, diskarte ng panalo.
Sir Mike. Thank you po. Thank you.
Dito pa rin tayo sa Salto ng mga booth. Nandito tayo kay Sir Andy Man Game Farm from Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Ito yung kanyang mga dala. Pati dito sa kanya to, mga crosses niya na pullet, one five. So one five to yung kanyang mga cru-, mga crosses na kanyang pullets. Tanong natin kung magkano stags niya. Pero tingnan muna natin kung mga ano yung itsura nila. Guys, hindi to sila may sakit, kundi pagod sila, okay? Stress sila sa ingay. Sir, magkano po sa cryo? Do, yung pulet? Walo. Dose yung tag, walo nung babae. eight K yung babae, twelve sa lalaki. Dito po, iba-iba.
Seven. Seven K po.
seven, seven five.
Boy, sweater.
Okay. So yung mga dala nila is Golden Boy sweater. Tapos, yung inyong pulet, ano yung dala nyo?
Mga golden boy, puro yan.
Ah, okay. So yung mga dala nila lahat is Golden Boy. seven five sila. Lubao, Pampanga, sir, no? Pampanga. Thank you, sir.